Welcome to JFarm TV. Ayan mga ka-farmers, so ipakita ko po sa inyo kung paano ang maintenance ng ating mower. So ito po ang nabili natin mga ka-master, mga ka-farmers. So ito po ay mower. So ito po ang dapat natin gawin pag gumamit po tayo ng mower. So dapat po meron tayong knowledge regarding po sa maintenance ito kasi pag hindi po natin ito natugunan, pwede pong madaling masira ang ating gamit na mower. So ito po mga kamaster, so sa makikita niyo yung damo, so matitigas po ito mga kamaster. So tingnan niyo, matitigas po ito. Ito may nabili po akong blade. So tatlo po ito mga kamaster. So lapitan mo. So ito po ang blade. So ito. Ito po ay tangse. Tangse po. So ito po ay metal, then isa metal din po. Then itong klase na blade or tangse, para ito po ay para sa hindi matigas na damo at mabato. So okay lang po ito gamitin. Ito pong blade na ito ay para lang po ito sa hindi matigas na damo kasi hindi po niya kaya yung matitigas. So para lang po ito sa hindi matigas pero hindi mabato na area. Ito mga kamaster, ito po ay para sa matitigas na damo. So ito po ang para sa mga matitigas. So ito po ang gamitin natin mga kamaster. So itong blade na ito kasi makikita natin sa mga damo. Makikita natin. So medyo matitigas po ito ang mga damo. Go! So yan po mga kamaster. So ipakita ko po sa inyo ngayon. Ipakita ko po ngayon sa inyo kung paano mag-install nito at ano ang maintenance ng ating mower. So samahan niyo ako mga ka-farmer. So ito po ang ating gawin. So ito po ang ating tools mga ka-master. Yan. Lapitan mo. Ito, meron tayong grasa nito. Ito po ang grasa. So check natin dito mga ka-master kung meron ba siyang grasa. So kailangan kasi maintenance ng grasa para hindi po siya madaling masira. Kasi dito po nagro-rotate ang ating mga mechanism. So dito po nagro-rotate. So possible po madaling sira kung walang grasa. So ito po ang ating gawin. So Allen wrench. Kunin natin ang Allen wrench. Then may slot po ito mga kamaster. May slot po dito. Tingnan niyo may slot. So pasok niyo lang yung Allen wrench. Then dito sa gitna. Ayan, para mag-lock po siya. So ito nakapasok na, so mag-lock na po siya. Then dito para sa ilalim niya. So tanggalin lang natin. So ayan. Tingnan natin kung meron ba siyang grasa.
Okay. Ayan, natanggal na po. Ito na po. Ayan mga kamaster, mga ka-farmer. So ito po ang mechanism niya. So tingnan niyo mga kamaster, so meron po siyang grasa. Ayan, kita mo. So, may grasa po siya. Okay. Ating gawin, tingnan natin by ayan. Okay. May grasa siya pero nagamit na. So lagyan natin ng grasa mga kamaster, mga ka-farmers. Yan, ito pong grasa. Bagong grasa. Ayan. Para po proteksyon ng ating bearing. Yan, ito po. Lagyan din natin ng grasa. Ayan. So, una natin ilagay dito. Ayan. So, take note lang mga kamaster, so mga ka-farmers, so dapat po tama yung pag-assemble natin ng ating mower. So, ayan, na mayroon siyang slot. So, naka-lock na po siya kasi lagyan natin ng alin para lock. Then ito po ay ang pagkatapos nito mga kamaster ay ating blade. So ito po ang gamitin natin. So blade. So dapat po yung slot ng blade at slot ng, yan, pakita mo. Dapat po ang slot nito ay dapat po tama ang paglagay kasi magbabibrate po ito pag hindi po tama. Tapos ito. Tapos i-lock na natin. Ayan. Ayan, i-try natin. Okay, nag-free wheel po siya, meaning po okay po ang kanyang pag-assemble. Nag-free wheel po siya mga ka-farmers. Ayan. Okay, testingin natin, testingin. So makikita na assemble na natin. Ay! Video bro. Unsa bra? Ato video ito. Pakuha ko. Melon ay melon mga ka-farmers. So kuha din dong. Mao na si Jimmy o si Abrad. Oh. So naay grasyang naabot, so gitagaan tag melon.
Nahurot ha? <laughs> Salamat eh. Oy, uli me. Salamat, salamat. Gitagaan na sig melon. Oh? Mga ka-farmers oh, melon oh.
Oo. Melon.
Okay. So, ito po ang melon. Melon. Yan. Okay, try na natin mga kamaster. So, i-try natin. Okay. Okay mga master, so na-install na po natin yung blade sa ating mower. So, yung pinili nating blade yung matitigas na blade para po kasi matitigas yung damo natin. So, matitigas na blade ating ginagamit. Yung kailangan din po natin mga kamaster before ta mag-start sa ato ang pagmamower, kailangan natin ng shield para hindi po, para po protection sa ating mata at sa ating mukha. Kailangan natin ito mga kamaster. So, i-try natin kung ano ang kaya ng blade na ito mga kamaster. Okay. Okay. Ayan mga kamaster, ang lakas ng blade. So, maganda yung blade na pinili natin.
Ayan mga ka-farmers, so nakikita na natin kung ano ang kinalabasan ng ating blade ngayon. So maganda po siya at nakita niyo rin kung paano mag-maintenance ng mower. So sundin niyo lang yun mga ka-farmers, so para hindi po magtagal po ang ating mower na gamit. So yan lang po mga ka-farmers, sana may nakuha kayong idea sa video nito. Salamat po, God bless at happy farming po sa ating lahat.